Ako rin, being the chairman, na ako ang nagpapatakbo ng hearing, para rin akong tinatamaan doon, di ba, na bakit ako insisting na pakinggan si Morales? Kaya nga sinagot ko rin, being the chairman, na kahit na konbiktado ka na nga tao, eh, si Morales nga hindi pa konbiktado eh, na may kaso pa lang siya. Kahit konbiktado ka ng tao, kahit ikaw ang pinakamasamang tao dito sa balat ng mundo, still, I believe that you still have a share of your own truth. Kaya nga tayo naghearing. Kaya po tayo naghearing. Kaya para pakinggan natin. At it's up for us to assess, to validate, to evaluate sa lahat ng mga sinasabi niya kung totoo ba yan o hindi. Kaya natin siya hinihear.
Talaga namang nagpupuyos ang kanilang galit dito kay Senator Jinggoy Estrada, no? Sa manner daw ng kanyang pagtatanong. Sa tingin po ba ninyo, eh, ito pong manner ni Senator Jinggoy ng pagtatanong at nung kanyang trato kay dating PDEA agent Morales, eh, ano po ba ito? Within the boundaries ng kung paano ang proper decorum ng isang senador?
Well, hanggat wala silang pinapakita na mga unparliamentary conduct, no? Ina-allow pa rin natin yan. Minsan kasi nadadala sa emosyon yung pananalita ng tao. Kahit ako mismo din na medyo nakikiri ako sa aking emosyon. <clears throat> Basta wag lang magmura, wag lang mamimersonal. Kaya inahayaan lang rin natin. Although ako rin on my part, being the chairman, yung ini-insist ni Senator Jinggoy na bakit papatuloy natin pinapakinggan itong resource person na ito, itong witness na ito, na pawang kasinungalingan lang naman itong kuwan. Bakit natin i-entertain ito? Para bang ako rin, being the chairman, na ako ang nagpapatakbo ng hearing, para rin akong tinatamaan doon, di ba, na bakit ako insisting na pakinggan si Morales na sa pakiramdam sa opinion ni Senator Jinggoy na na-prove ko naman ito na sinungaling. Parang ganun ang gusto niyang i-drive, di ba? Kaya nga sinagot ko rin, being the chairman, na kahit na konbiktado ka na nga tao, eh, si Morales nga hindi pa konbiktado eh. Na may kaso pa lang siya. Kahit konbiktado ka ng tao, kahit ikaw ang pinakamasamang tao dito sa balat ng mundo, still, I believe that you still have a share of your own truth. Kahit na masamang tao na yan, hindi ko talaga i-judge na hindi na siya pwede magsabi ng katotohanan. At sinabi ko rin naman na mayroon akong pinapaniwalaan sa sinabi ni Morales at mayroon din akong portion na nagdududa ako at hindi ako nakukumbinsi. Kaya nga tayo naghearing. Kaya po tayo naghearing. Kaya para pakinggan natin. At it's up for us to assess, to Validate o evaluate sa lahat ng mga sinasabi niya kung totoo ba yan o hindi. Kaya natin siya hinihear. Kaya kahit na sabihin nila, kahit na anong destroy nila, may kanya-kanyang kanyan eh. Gusto niyong i-destroy ang kredibilidad ng isang witness para hindi na siya mapapaniwalaan. Magka-aabot talaga sa punto na ganyan.